Guys, so pupunta kami ng Batangas, mag scuba dive kami. First time ko. Yung maestro namin guys sa scuba dive.
Charles Reyes, Harry Santos, Michael Ferry, Clark Mercado, Christopher Cinco, Ronelio Bello, Ross Joseph, Crisante, Jake.
Yeah, relax lang ang isa oh. Guys, triple seven. So yun ang page nila guys. Uh, hanapin nyo sa Facebook, uh, triple seven Adventures dito sa may Batangas, Anilao. What's up guys? So ito si Sir. Sir, ang rent dito sir, makano sir sa whole day?
Ah, usually pag day tour, two five kasama na lahat oh, yung mga yung tank.
two five. So mga ilang oras yan sir?
Ah, di, actually depende sa tao talaga kung gaano kalakas silang mag-inhale.
Sa, okay.
Oh. Pero usually thirty minutes ganyan.
Mm. So isang ganito guys, sa isang tao, two five. So may kuwan na sila dito. Oh, ngayon kami guys, magsubo kami dito. Lima kami guys. Ayan. Yan, puro tropa yan guys. Ito guys, huwag niyo pabayaan guys ha.
Okay.
Huwag niyo pa. Yung sistema maka-try natin para hindi tayo mag-ignorant.
Name siya. So, ang acronym ng scuba diving is Self-Contained Underwater Breathing Apparatus. Yun ang meaning ng scuba. Pag magtanong, scuba ba kayo? O, anong meaning ng scuba? Baka hindi nyo alam. <laughs> Okay? So, yun yung meaning ng scuba. So, sa scuba, ah, mag-umpisa tayo sa container. Sa contain. Ito yung container. So, this is scuba tank. Hindi siya medical oxygen or yung ginagamit natin sa ano. This one is a compressed air. Ah, seventy-nine percent nitrogen at twenty-one percent of oxygen. Okay? So mostly hindi, ta, hindi talaga siya twenty-one. So twenty lang siya. Ah, seventy-eight lang na yung nitrogen, seventy, uh, twenty-one oxygen. Yung one is yung other gases. Okay? So three thousand P S I, high pressure. So marami pa siyang ano dito pero tatagal tayo pag sobra pag in-explain ko na sa inyo lahat. So uh, compressed air siya. Ginamitan siya ng compressor para ipasok dito sa scuba tank. Okay? Uh, so one is to one. Magkaharapan tayo. So kneel down tayo siguro mga hanggang dito yung tubig.
So, luluhod tayo para yung tubig pababa hanggang.
Oo.
So, gagawin tayo skills about regulator clearing. So, ito, ito naman gagawin natin, hindi naman always natin gagawin. So, in case lang na may, in case lang na mangyari, alam natin kung paano gagawin underwater. So, hindi na natin kailangan umang-, umangat sa surface para ayusin yung problema.
Okay.
So, lahat gagawin sa ilalim.
Sa ilalim.
Okay? Kasi hindi tayo basta-basta pwede umangat eh. Okay? So, so yung mask nakasuot, si regulator nakasuot. Inhale tayo normal. Inhale. Exhale. Inhale. Tatanggalin natin si regulator. Then point down natin to si mouthpiece. Then make a little bubbles kasi hindi tayo pwede mag-hold ng breath. So, kailangan continue breathing. Mag-blow lang tayo paunti-unti. Then babalik natin.
Mm.
Kailangan bago kayo mag-inhale, magtanggal ng tubig sa regulator. Is, unang method is yung blowing method. Pag may hangin ka pa sa lungs mo, pwede mo siyang i-blow like this. Bago tayo mag-inhale. Inhale. Inhale. Yan. Then next, ganun pa rin. Same procedure. Inhale, exhale. Gagawin, pagpa-, pagbalik, purge, purge natin.
Saan? Dala yung Pajero.
Ito. Hindi nyo siya kailangan i-purge ng lock.
Ah, okay.
So, kailangan two pop lang.
Para makahangin lang.
Yan. Basta, yung hangin, yung hangin na inilabas nito, tutulak yung hangin palabas dito. Okay? So, mamaya, normal. So, mamaya, may, lala-, may bubbles na lalabas dito. Normal yon. So, yun yung ating ini-exhale na hangin.
Okay.
Okay? So, dito naman, sa left, sa left, makikita natin yung gauge.
Cage.
Ang tawag namin dito is S P G or Submersible Pressure Gauge. Okay? So, madaming klase ng maraming klase ng S P G na ano.
Guys, tayo sa May three to five?
So, yung iba, ito may depth gauge, ito yung mismong gauge natin, yung air gauge natin.
Tabi ng
Yung laman ng tangke natin nandito. So, uh, so ang laman niya is two thousand P S I or three, ah, two thousand two hundred bar or three thousand P S I.
Yan, normal lang yan. So, ilang oras magamit pa yan sa ganyan?
Depende pa rin sa consume ng hangin.
Ah, okay. So, depende rin pala. Oo.
So, positive, naka-inflate siya.
Para maangat.
Oh, so, nasa ibabaw lang tayo yan.
Okay.
Sa surface. Pag, and then negative.
Ah, okay.
Nasa ilalim or nasa sandy naka, naka ano.
Ah.
And then, uh, neutral buoyancy, halos yung nasa middle lang ng ano.
Okay, yun.
Hindi naman sobrang gitna gitna.
Mm.
So, surface, ito positive, then neutral buoyancy. So, hindi lang tayo lagi nakalapat sa sandy area or sa bato kasi basta nalapat tayo, pwede tayong madam, pwede tayong sugatan, corals, or pwede natin madamage yung mga coral reefs.
Tama.
So, kailangan lang natin or yung mga sea creatures sa dagat. So, ito naman din, yung gagawin natin is din sa mask. So, pag pipit natin siya, hindi naman siya kailangan sobrang sikip. Hindi siya sobrang luwag. Kasi, meron pa rin siya, ano, air spaces sa loob. So, magko-compress pa rin pa. Pag lumubog tayo ng lumubog, magko-compress na magko-compress. So, pag sobrang sikip, pag uh, nag-compress pa lalo, sobrang sakit sa mukha.
Mm. Adjust.
Okay? So, kailangan din siya sobrang sikip. Okay? Hindi naman siya sobrang luwag na matatanggal. Okay? So, yung tama lang. Then, yung kailangan yung buhok, wala. So, ako, walang problema dyan. Mga, may mga divers kasi na malilikot eh.
Mm.
Lalo na mga Korean. So, pag natap, nat, natapik, natapik yung mask natin.
<laughs>
So, madidisalign, papasukin ng tubig.
Pupuno ng tubig.
So, kailangan nating i-recover siya underwater. So, hindi na tayo kailangan umangat sa surface para ayusin or tanggalin yung tubig sa mask.
Ah,
So, gagawin natin lahat. No? So, naka-kneel down tayo pa rin. So, nakasubo sa regulator. Normal. Uh, continue breathing tayo. Inhale, exhale, inhale. Then, ang gagawin natin, sign ako sa inyo muna ulit ng you watch me. So, sasadyain natin lagyan ng tubig yung mask natin. So, angat lang natin to konti. Ito. And then, kailangan nakayuko. Nakayuko. Kailangan kasi para yung tubig sa glass dadaan. Hindi sa mukha natin. Inhale, pull your mask, look up, then nose sa nose. Gets? Kita nyo mga
I was broken from a young age, taking my token to the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Sabi ko kayo. Ba't tatabi ko lagi kayo? Tanda nyo, okay.
Naglanding na ang bulala.
oh, back.
Cheese roll ah.
Cheese roll. Ano yun? Chicken Joy?
Malaki naman yan.
Mm.
Ninyo yung ano yung yung blue.
Alam, magpaa ka lang. <laughs>
Ito yung tinatawag nating back roll entry.
Okay.
Yung B C D.
Mm.
Kunin nyo yung S P D nyo. Then, uh, na bumaba. It means patay yung ha? Okay?
Yung regulator natin, ask nyo both hand. Kung clear na sa likod.
Yay! Hi! Yuhu!
Ano ka ba? Mermaid?
Ayan, palis na sila.
Wala. Wala, wala.
Peace.
Shake. Ba, pagmahal.
Clear?
Okay, wait lang. Donald Duck.
Donald Duck, the feet cross. Babangon ka ulit ha. O yun.
Oh, ito na po siya. Susunod na po. Oh, guys, okay lang to si ano. Isa pa, yan pa. Siya po yung may-ari ng bangka ngayon. Ngayong araw lang ha. Kamay sa likod. Yan. Mukhang five minutes bago siya na ano ah. Go yan, sige. Meron pa yan. Walang lock, velcro lang. Bel, okay lang ba to sa kanya? Yung velcro lang? Yung belt lang? Wait na, okay. Oh. Okay, sa likod dyan. Atras po yun, puwet.